Good morning, everyone!
Hello everyone! Today's vlog is magluluto ako ng pansit at unang-una sa lahat ay magpapasalamat ako sa aking mga bagong followers at sa aking mga old followers at sa aking mga supporters. At yan, naghihiwa na ako ng Baguio beans at sinunod ang repolyo. Wala pang hugas yan, siyempre hugasan muna natin yan pagkatapos hiwa. At sinunod ang sibuyas. Yan. At syempre, hindi mawawala natin si bawang. At sinunod ko na yung manok na minarinate ko na yan kahapon. At nag-init na naman tayo ng mantika at ginisa natin ang bawang, sibuyas. Kunting halo-halo hanggat maging golden brown para lang, at sinunod natin ang hiniwa ko na manok na minarinate ko kahapon. Siyempre hindi mawawala si toyo. Silver Swan ang gamit ko na toyo. At tinakpan kong muli at nilagyan ko siya ng ininit na tubig na galing sa thermos. Yan. At sinunod ko na yung bihon. At kunting halo-halo para lang tayong nandoon sa ibang bansa. Ganun ang buhay natin sa ibang bansa. No? Mga ngatulong tayo, ganun ang trabaho natin. Magluluto, maglilinis. At sinunod ko na yung Baguio beans at konting halo. Ayan yung trabaho natin pag nasa ibang bansa tayo, kahit ito sa pamamahay natin. Ganun ang trabaho natin pag tuwing umaga. Magluluto, maglilinis. Yan, sinunod ko na yung repolyo, at konting halo. Unang-una na, siyempre, unahin natin yung pagluluto sa umaga. Yan yung una nating bungad is magluluto tayo ng ating almusal. Magluluto tayo kung anong gusto nating lutuin, no? Tapos, siyempre, ayan lang yung halo ng aming pansit. At yan, luto na ang aking pansit. Ayan. Okay, okay naman siya. At nag-iinit ako ng tubig kasi hindi pa nalagyan ng ininit tubig yung tiyan ko. Nasanay kasi ako tuwing gising ko sa umaga, umiinom ako ng mainit na tubig. Ayan yung ano, so nag-init ako at siyempre nagtitimpla ako ng gatas. Burst 3 milk powder ang gamit namin. At kumain ako ng dalawang pandesal. Yung pandesal ko hindi na mainit kasi ang layo ng bilihan namin dito sa tinapay. So nagwawalis ako pagkatapos ko kumain ng almusal. Ayan, naglilinis ako sa bahay para lang ako nangatulong sa ibang bansa. No, ganun ang trabaho. Yan ang trabaho mo sa ibang bansa kahit sa ating pamamahay. Ayaw ko kasi yung marumi, ayaw ko yung pag-apak ko na maraming alikabok, ayaw ko yun. Gusto ko malinis lagi ang bahay ko. Yan yung gusto ko. At syempre, yan trabaho natin yan. Bilang babae, yan ang trabaho ng mga babae. Maglilinis, magluluto, maglalaba. Yan. Ang sexy ng tagalinis. <laughs> Ang sexy ng tagalinis. <laughs> Yan ba yung tagalinis ang sexy? Hindi, ano ko talaga yan. Habit ko talaga yan dahil ayaw ko magpalusyang talaga. Tapos nagluto ako ulit ng nagprito ako ng manok at yung manok na yan is pinakuluan ko na yan. Yung tira ko sa hiniwa ko na hinalo ko sa pansit kasi baka magreklamo na naman yung dalaga ko na yan lang yung ulam. Pag hindi kasi niya magustuhan, hindi na niya uulitin. Yan, luto na yon ang aking prito na manok at naglalaba ako. Nagbababad lang ako ng ang mga puti. Ang gamit ko is Surf at saka Zonrox. Yan lang yung gamit ko. Ibababad ko lang yan siya kasi bukas ko na yan siya lalabahan. Kaya mas masarap kasi pag nakababad yung mga puti, malinis tingnan. Yan yung ano ko, ayaw ko kasi idediretso ko paglaba yung mga puti. Ayaw ko, gusto ko ibababad ko muna siya ng whole night o whole day. Minsan pa nga maabot ng 2 araw sa babad ko eh. Pag tinatamad ako maglaba, abot pa yung 2 araw. <laughs> At yan, ibababad, kailangan malinis yung puti, no? Malinis na malinis yun. Ayan ang gusto ko eh.
Pero hanggang dito na lang ang aking vlog. Tapos na ako lahat. At ito, binababad ko lang to para bukas lalabhan ko. Bye!